MG, lumusot pa eh.
Grabe, kung hindi duhat, mangga naman.
Malaki.
Busog-busog talaga si
Malaki pati, oh.
Jamila nito pag nandito na yung.
Sa mangga.
Busog sa mangga, <laughs> hindi sa pagmamahal mo. Ah, kasama na rin. Very good.
Ano, ba, ano ba?
Ano, maanghang? Kala mo ah.
Ahang? Hindi ah. Kaya magkain ka ng gatas.
Ano, maanghang? Mm.
Kain tayo, mangga.
Oo, taga-balat.
Nagabalat, pati ulo ko, babalatan na rin nila. <laughs>
<laughs> Ubos na yung... Ano sabi ng iyong palalab?
Matigas, matigas siya, oh.
Pupunta na daw.
Ngiinggit daw ako.
<laughs>
Hindi ko masyado naiinggit eh.
Punta ka.
Maanghang naman kasi ito.
Anong madamot? Ikaw punta rito. Kuhain mo lahat to, oh.
<laughs>
Yun na lahat.
Hindi madamot. Anong ganyan? <laughs> Ay, noon kasi tinatamad ako makuha.
Ah!